Ang dahilan ng pagkuha ng Lakers kay Finney-Smith at ang update kay De'Aaron Fox, pag-usapan natin yan, mga repa. Alam naman natin na marami ang nagulat sa naging trade ni D'Angelo Russell papuntang Brooklyn Nets kapalit nga nitong si Finney-Smith at Shake Milton. Magkakaiba man ang reaksyon ng mga fans sa naging trade na ito, ay maganda pa rin na nakuha ng Lakers itong si Finney-Smith. Maaaring hindi siya talaga scorer, pero sa depensa ay maaasahan mo ito at talagang kaya ka nitong i-lockdown kahit superstar ka pa. Meron nga itong plus negative 7 sa kanyang defensive offensive rating. At sa opensa naman ay masasabi natin na posible ring maasahan itong si Finney-Smith dahil meron nga itong 42% shooting from the 3-point lane. Maaaring hindi pa ma-appreciate ngayon ng mga Laker fan itong si Finney-Smith. Pero kung papanoorin nyo kung paano ito dumepensa, ay baka maintindihan nyo ang Lakers kung bakit nila ito kinuha. Dahil kung sakaling makapasok ang Lakers sa playoffs, isa si Finney-Smith sa merong gagawing malaking role para sa Lakers dahil posibleng siya ang gawing main defender ni JJ Redick sa mga teams na merong mga superstar na talagang mga lethal scorer.
Bago tayo magpatuloy, ang liga na inaabangan ng lahat, ang NBA, ay pwede kang sumabay dito at pwede ka ring manalo. Ilalagay ko nga sa comment section ang link ng tutorial para masubukan mo ang iyong swerte. Huwag mo ring kalimutan gamitin ang promo code na nasa comment section para makuha ang first deposit bonus.
Ito nga ang ilan sa mga laro kung saan nga'y pwede kang tumaya at manalo. Sa pagkakatanggal nga ni Mike Brown nitong nakarang linggo bilang head coach ng Sacramento Kings, ay si De'Aaron Fox naman ang namipressure ngayon sa management ng Kings dahil nagre-request na nga daw ito na magpa-trade at kung saan nga'y marami talagang teams ang interesadong makuha itong si De'Aaron Fox. At isa na nga dyan ang Los Angeles Lakers. Handa naman makipagnegosasyon ang Kings sa Lakers. Pero ang problema nga lang ay gusto talagang makuha ng Kings sa package na ito ay itong si Austin Reaves kasama nga si Hachimura o kaya si Vanderbilt. Nasa Lakers ang desisyon kung handa nga ba nilang bitawan si Reaves para kay Fox.